Buwan ng Nobyembre, buwan ng mga patay. Sa Quezon City, kilala ang Balete Drive bilang daan ng mga kwentong kababalaghan. Si Mang Ed, isang beteranong taxi driver, ay kakagaling lang sa burol ng kaibigan. Alas dose ng gabi, tumatawid siya sa Balete Drive, pilit tinatanggal sa isip ang pagod at lungkot. Habang bumababay siya sa kalsada, napansin niyang tila may kababalaghan ang pag-ikot ng gulong. Parang makapal ang hangin at ang lamig ay sumusuot sa balat. Sa tabi ng kaliwang kalsada, may anino ng isang babae. Mahaba ang buhok, puting-puti ang damit, hindi matanaw ang mukha. Akala niya'y damo lang, ngunit nang magtama ang mga mata nila, biglang nag-angat ng kamay ang babae, tila nagpapara ng taxi. Tumigil si Mang Ed, nagbukas ng pinto sa likod. Tahimik na sumakay ang babae, hindi nagsalita, at sumimangot lang. Sa rearview mirror, kitang-kita niya ang mahabang buhok at mukhang basa ng luha ang mga mata, ngunit parang nawawala ang mukha. Hugis balat lang na maputla, walang ilong, walang bibig, walang matang malinaw. "Miss, saan po tayo?" Nanginginig na tanong ni Mang Ed. Tahimik pa rin ang dalaga. Pakiramdam niya para siyang natabigat ang dibdib, parang hinihigop ng malamig na simoy. Naamoy niya ang bulaklak ng patay, halos amoy ng burol. Nilakasan niya ang loob. "Sir, kakanan po ba tayo?" Biglang dumilim ang paligid, pumapalya-palya ang ilaw ng kotse, at ang babae ay kumilos. Dahan-dahan nitong iningat ang ulo at tumitig sa rearview mirror. Dito, nakita ni Mang Ed, sa kabila ng balot ng buhok, may mapulang sugat sa mukha at ang luha ay humahalo sa dugo.
Maya-maya, nagsalita ang babae na parang hangin lamang. "Hindi nila ako tinulungan. Naasan ang lakas ng loob nila? Naasan ang awa?" Biglang nagpahinto sa kalsada si Mang Ed. Sa takot, bumaba siya, nanginginig, nagtatakbo palayo. Hindi siya lumingon sa taxi hanggang mga ilang dipa at naramdaman niya ang malamig na hangin na sumusunod sa kanya, parang may tumatakbo sa likod. Ilang minuto ang lumipas bago naglakas loob si Mang Ed na bumalik sa taxi. Nawala na ang babae, pero may naiwan. Sobrang lamig ng likuran ng kotse. May bakas ng katas ng bulaklak. Sa upuan, isang pulang marka ng maliit na kamay. At sa salamin ng kotse, nakasulat sa hamog ang salitang, "Tulungan mo ako." Umuwi si Mang Ed ng balisa, hindi na muling dumaan ng Balete Drive pag dis oras ng gabi. Dumaan ang mga araw at palaging pinag-usapan sa terminal ng taxi ang kwento ng babae sa Balete Drive. May isa pang driver, si Aling Bea, nagkwento na minsang bumaba siya at naglakad pauwi dahil iniwan niya ang kotseng biglang pumalya mismo sa ilalim ng balete. Sa likod ng kotse, tumambad ang isang batang babae na umiiyak, nakaputi, walang mukha. Parang humihiminga ng tulong, ngunit hindi makalapit, parang may dingding sa pagitan nila. May ibang kwento rin na tuwing alas tres ng umaga, may maririnig kang iyak ng babae sa gitna ng kalsada. Minsan, may pasaherong nagbabayad ng pamasahe gamit ang lumang baryang hindi na ginagamit, sabay biglang naglalaho. May driver na kinilabutan nang makitang sa rearview mirror may babaeng nakatayo sa bubong ng kotse, titig na titig bago biglang naglaho sa isang kisap mata. Ayon sa matanda sa kanto, ang White Lady ay nagmula daw sa kwento ng isang dalagang estudyante na ginahasa at pinatay malapit sa puno ng balete noong panahon ng digmaan. Iba naman ang sabi, nabangga siya ng kotse ng lasing na driver at itinapon sa tabi ng daan, iniwan na lang. Simula noon, hindi na natagpuan ang hustisya sa kaso at nanatili ang kanyang hinagpis, naglalakbay bilang multo sa Balete Drive tuwing gabi.
Noong nineteen eighty-six, isang pulis, si Mang Leo, ang i-interview sa radyo. Kinuwento niya na tinulungan niyang sumakay ang dalagang nakaputi, pinaupo sa harap. Ngunit nang ihatid niya, nawala ito at naiwan lang ay isang patak ng dugo sa upuan. Hanggang ngayon, ayaw na niyang dumaan mag-isa sa kalsadang iyon. Taon-taon, maraming motorista ang nadidisgrasya o nawawala ang preno tuwing magpaparamdam ang babae sa Balete Drive. May mga turista na sinapian at biglang pinagdadampi ng lamig, umuwi na lang ng may lagnat. Ang mga bata, ipinagbabawal ng maglaro sa tabi ng mga lumang puno. At sa bawat gabing madilim, may mga dumadaan na naririnig ang salitang, "Tulungan mo ako. Walang awang mundo. Bakit ako iniwan?" Hanggang ngayon, nananatiling misteryo at takot ang nilulukob ng Balete Drive. Sabi ng mga matanda, huwag maglakad mag-isa at huwag tumigil kapag may nagpapara ng taxi na babae sa puti, lalo na kung hindi mo makita ang kanyang mukha. May mga nagsasabi na kung makita ka ng white lady, magdasal ka, magbigay ng dasal at awa para matulungan ang kaluluwang hindi matahimik. Ngunit ang iba, naniniwala, ang trahedya ng babae sa Balete Drive ay paalala na may mga kasalanan sa mundo na hindi natutuldukan at ang mga multo ay testamento sa mga kwento ng kahapon na pilit lumalabas tuwing hating gabi.